Ha? Pirang tinatawag ang aking pangalan. Meron nangailangan ng aking tulong. Tulungan ko sila kasi ako ang tagapagligtas ng buong mundo. Ako si Super Liklik!
Ayos atong choreographer oy.
Basta na traffic to kay dugay na abot.
Sa akong trainer oy na malaki para ba ako. 1 2 1 2.
Pre, manuyop sa migmig sige pre. Diyan ko sa mo diya.
Ay, sa wakas, abot na jud.
Tugaya ba ni mo oy?
Ah, nadugay lagi ko kay nakoy gitudloan pa dito sa kining kuan Pikas Barrio.
Dali lang mo oy kay malalaki para ba ako?
Okay, magsugod na ta. Ah? Kay kondisyon na kaayo ko ba. Okay, mag-warm up sa ta.
Oy, papila ko ninyo.
Ay, nanasad si ex blabog kaayo.
Berlin, mangangkon gabi kapilingon ba nimo? Pero makadara unya.
Day ang uyab ni iyik day, matay. Galaw-gaw ra ba ni kayo?
Ayuhan ninyo diha. Matay kay pang Amerika ni, pang international na atong kuntis. Karon di ba wukis, layo ra nato mo sayaw kung makamao mo sa akong mga stepping.
Ang bayuta ay kay igat kayo, patakalag sayaw.
Ako man niya basolo na kamura man.
Ya, sundog ha.
Ah, bahala mo ka diha eh, mulakaw karon. So pag mulakaw ko, isugor ko palit og tuba. Pamagyapon ni klaro ning sayawa.
Tara na dyan, huwag tagay ta. Bita.
Ah, sige tara.
Mga kampon, maghasik tayo ng kagaliman. Atin lahat ng mga tao sa buong mundo.
<laughs> Ah, patayin natin ang lahat ng mga tao. <laughs>
Mangawat kog direktor. Ah, delicious.
Master, nilasayaw master. Murag kabuang, patayin natin. Ha, ha, ha.
Kampon, patayin natin yan ako kayo. Walang kwenta yan. Atin yan ang lahat ng tao ng buong mundo. Patayin natin.
Wala to.
Patay.
Patay. Mga kampo ng dilim.
Patay tani karon.
Mga masasamang elemento.
Patay.
Patay, nararamdaman ko. Lah.
Ba ni sila, mura magikan ni sirkos oh, sa peryahan ba gikan. Ay, bongga, lalay ko ikaw ba na na costume?
Yaw, eh. Murag mga naa sa salida. Na may murag jumbi og naw. May murag eh, yaw eh. Ti tagasa pa ka ni silang planeta ka.
Tagasa di mo, sir.
Galing mi sa laing planeta, kami lang nakaalam.
Ngayang sakop, gikan sa kadiliman.
Pare, kumusta naman tong buhay-buhay? Parang may problema.
Uy, kumpare ko nun eh. Hindi ko kailan tawana. Huwag ba eh. Kumpare naman noon.
Junior, putot! Dakpan ang babae para ato nang masakop sa atong kadiliman ng buong mundo.
Matay, gikidnap ko si Perlin. Lapti malagan to eh. Ako tong tawagon tong superhero na to. Tara. Yawa itong tabo ay. Kagadiin ka tong matawan na. Akong tawagon na ang superhero nga si Super Liklik.
Kinsa man superhero?
Ano superhero?
Kana siya nga superhero. Maong gitawag na siya og Super Liklik. Kay sa buntag di makitaan. Ini gabi eh, mutingog murag kikik. Ako na siyang tawagon. Super Lik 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 Lik.
Sige, sige, tusunod ko.
Super Lik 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 Lik. Super Lik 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 Lik.
Pirang tinatawag ang aking pangalan. Meron nangangailangan ng aking tulong. Tulungan ko sila kasi ako ang tagapagligtas ng buong mundo. Ako si Super Liklik!
Ako ang hari ng kadiliman sa buong mundo! Do, do, do.
Tugo, terus na! Nging!
Oh, niabot na gyud siya. Si Super Liklik. Ang superhero sa katawhan nga bisag makasasa di gyud magabaan.
Grabe ha, superhero eh. Barbie Barbie mamaskara. Ila katapat yun ni Lucifer? Lupig tas power.
Ako galing superhero no, si Super Lik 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 Lik. <laughs> Tagal kog power, oh. Ups na ko. Six packs. Nakayantikan ting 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 ting. Kapay maskara. Barbie B B. Ako na na ang inyong kontra. <laughs> Blah! Blah!